Hello guys, good afternoon. Uh, good noon pala kasi uh, alas mag alas dose ng tanghali. Ayan. Magluto ako ng aking tanghalian. Uh, pinakasimple lang ito. Ayan. Kahit nandito kami sa U S, pero yung pagkain namin parang sa Pinas din. Ayan, ito, asin. Sinan ko muna itong itlog. Gisa ko yung itlog at saka yung uh, gulay na kalabasa at saka asparagus. Ayan. Itong, ah, nadamihan ko ng bitsin. Hindi yan bitsin guys. Yung ano ito, asukal lang. Kasi walang, walang bitsin dito eh. Tapos, yung asukal lang ang parang pinakabitsin ko. Yung, ayan. Haluin ko muna ito. Hmm. Ayan. Pagkatapos, magisa ako ng gulay. Gulay at saka itlog lang. Ayan. Ayan. Ayan na. Ito kasi, eh, used oil ito. Yung nag-fried chicken kami. Daming mantika. Hindi ko ni tinatapon. Kasi, maano pa naman eh. Isang beses lang namin ginamit. Kaya, sa atin nga, kahit yung mantika eh, ano na, hindi na masyadong yung clear, ginagamit pa nga eh. Ayan. Ayan. Igisa ko yung bawang. Ayan. Simple lang. Pasimple lang tayo. Kasi di naman tayo mahirap. Hindi naman tayo mahirap. Hindi naman tayo mayaman. Ayan. Mas maganda yung mamuhay ka na ano lang, simple. Aanin mo yung maraming pera eh. Uh, baka matigok ka ng pinakalit. Hindi ka na mag-enjoy sa iyong pera. Kaya kami dito sa U S, simple lang yung buhay namin. Asawa ko, yung sahod naman niya, hindi naman, ano, kalakihan. Ayan. Yung, yung mahirap dito sa U S, kumbaga sa atin, ang sa atin kasi pag mahirap na mahirap na mahirap talaga. Dito naman, kahit mahirap ka, may sasakyan ka kasi hindi ka pwedeng uh, magtrabaho pag walang sasakyan kasi walang ano dito. Nasa probinsya kami, walang jeep, walang habal-habal, walang yung mga motor, siklo na pamasaheroan, wala dito. Yan. Kaya ang mahirap dito, may sasakyan pa rin.
Ayan, igisa natin yan. Takpan muna. Ayan. Tapos, itong itlog ko, ginano ko ito kasi ito yung ihalo ko sa gulay. Ayan. Simple lang tayo. Ayan. Kung may pera ka, mag-enjoy ka sa iyong pera. Kasi, hindi mo alam ang buhay. Baka big-, bigla kang matigok. Hindi ka nag-enjoy sa iyong pera. At iba na yung mag-enjoy sa iyong pinaghirapan. Kaya habang may buhay, mag-enjoy-enjoy lang. Yan. Yan ang ano eh. Yan ang pinaka maganda sa buhay pag basta mag-enjoy lang. Enjoy mo yung buhay. Kasi hindi natin alam ang kung kailan tayo mabubuhay dito sa mundo. Ayan. Ito sa gulay. Ito. Ayan. Mala Chinese yung pagkaluto ng aking mga gulay. Diba yung Chinese? Kasi matagal ako sa Hong Kong kaya ang mga Chinese kasi ay nilang nakikita yung gulay na nag-iba ang kulay. Gusto nila kapag ano yung green leafy, green, pagkaluto green pa rin. Ganun sila. Kaya ako, maganda din ganun. Yung parang green. Hindi ko nilalagyan ng ano, soy sauce. Ayan. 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 Yung video crunchy. Ito kasing kalabasa ko, ano, bata pa ito, kaya madali lang siyang maluto. Ayan. Ayan, tama na to. Lagay ko muna dyan. Tapos, ayan. Ayan. Ang susunod na lulutuin ko, yung itlog. Ayan. Pasimple lang tayo. Hindi naman tayo gaano kaya. Hindi naman tayo mayaman. Yung mayaman nga, eh, kuripot. Ikaw pa kaya, tayo pa kaya mahirap. Pero, kung may pera ka, may pagkakataon kang mag-enjoy. Kahit mahirap ka, mag-enjoy ka rin. Kasi hindi natin alam ang buhay. Yung aanhin mo yung pera. Tapos magkasakit ka lang pala ng malala. Kung kailan mauubos yung pera mo, mamatay ka rin. Kaya, mas maganda talaga na mag-enjoy-enjoy lang. Ayan. Hmm. Pinatay ko yung ilaw kasi masyadong maano. Ganun lang.
Hmm. Ano pala? Kalimutan ko pala na dito pala ang ginamit ko ay electric stove. Ang electric pala dito, yung voltahe niya ay one ten. Kaya hindi sila, hindi masyadong ma, hindi ma, masyadong mahal ang kuryente. Ayan. Ayan, gusto ko yung medyo mabango ang pagkaluto ng itlog. Tapos, ihalo ko itong gulay sa itlog. Ayan. Pagkain na. Hmm. Tapos, may niluto akong rice. Ayan. Buti na lang, ah, yung asawa ko, kumakain siya ng rice. Kumakain din siya ng rice. Pero hindi siya, hindi siya mananghalian dito. Ako lang. Ang anak ko rin nagtatrabaho na. Ayan. Ako lang magkakain dito. Hmm. Ayan. Yan, ganun lang. Ito guys, ihalo mo. Ganun. Ayan. Ganun ang Chinese eh. Ayan. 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 Diba? Ulam na. Ulam na. Ah, tama na yan. Lagay ko dito. Tingnan. Tingnan natin. Ayan. Lagay ko dito. Ganon. Ulam na. Ayan o, tingnan nyo. Sarap. Ang sarap. Ayan. Ayan, ang sarap. Sarap ng aking gulay na may itlog. Ayan. O, sige guys, hanggang dito na lang yung video ko. Salamat.